Narito ang ilang mga tip mula sa isang eksperto sa larangan ng pagiging magulang upang hikayatin ang mga anak na maging mabuti sa paaralan at magtuon sa kanilang mga layunin sa buhay. Pahayag ng isang eksperto sa pagiging magulang, alam natin ang kahalagahan ng edukasyon at pagtutok sa mga layunin sa buhay para sa tagumpay ng mga bata. Narito ang ilang mga praktikal na tips upang hikayatin ang mga anak na maging mabuti sa paaralan at magtuon sa kanilang mga pangarap. Unang tip, pagtangkilik sa edukasyon. Paigtingin ang pagpapahalaga ng mga anak sa edukasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng suporta at pagkilala sa kanilang mga pagsisikap sa paaralan. Ipakita sa kanila ang kahalagahan ng kaalaman at kasanayan sa paghahanap ng mga oportunidad sa hinaharap. Pangalawang tip, pagtatakda ng malinaw na mga layunin. Tulungan ang mga anak na magtakda ng malinaw na mga layunin sa buhay at sa paaralan. Magbigay sila ng panahon upang mag-isip at magplano ng kanilang mga pangarap, at pag-usapan ang mga hakbang na kailangang gawin upang makamit ang mga ito. Pangatlong tip, pagpapahalaga sa disiplina at pagiging organisado. Magturo ng kahalagahan ng disiplina at pagiging organisado sa mga anak. Ituro sa kanila ang mga pamamaraan ng tamang oras na pamamahala, pagplano ng kanilang mga gawain, at pagpaplano ng kanilang pag-aaral upang magtagumpay sa paaralan. Pang-apat na tip, pagbibigay ng positibong pagsasanay at suporta. Bigyan ng positibong pagsasanay at suporta ang mga anak sa kanilang pag-aaral. Bigyang pansin at papurihin ang kanilang mga tagumpay, at maging handa sa pagtulong at pagtuturo sa kanila kung kinakailangan. Panglimang tip, pagpapahalaga sa pakikipag-ugnayan at komunikasyon. Panatilihin ang bukas na linya ng komunikasyon sa pagitan ng magulang at anak. Maging handa sa pakikinig sa kanilang mga hinaing, pangarap, at mga hamon, at magbigay ng patnubay at suporta sa kanilang paglalakbay tungo sa tagumpay. Kapinoy, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tip na ito mula sa isang eksperto sa larangan ng pagiging magulang, maaaring maging gabay at inspirasyon ang mga magulang sa kanilang mga anak sa pagtutok sa layunin sa buhay at pagiging mabuting mag-aaral. Sa patuloy na suporta at pagtuturo, maaaring ma-encourage natin ang ating mga anak na magtagumpay at magkaroon ng maligayang hinaharap.